Great morning mga katindahan! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire! So for today's video nga mga katindahan, yan, magtitiklop nga tayo nitong ating mga panindang uniform. Ang dami nitong mga katindahan. Yan, so nakakalahati na nga tayo. Pero bago ko nga sa inyo ipakita itong sandamakmak natin ng mga uniform na tutupiin, ay ito muna yung mga kaganapan kaninang maaga-aga pa nga dyan sa ating tindahan. Ito nga mga katindahan yung lamesa na pinagawa ko kay Mister. Ayan, so bali dalawa na itong nagawa niya mga katindahan. So ito nga yung magiging display natin ng mga school supplies. Tapos hanapin natin yung isang lamesa para nagawa niya kasi nga dalawa na yan. Parang pesta. Anong meron di? <laughs> Meron.
Nilalayo namin sa mga bata.
Ang seryoso na mga body natin dito. Hindi nga dyan, dude. Ayan, ito na yung pangalawang lamesa. Loy! Ginagawa mo dyan, Loy? Ginagawa mo dyan. Ang dalawang Loy, oh. Iloy! Piloy! <laughs> Piloy!
Ano ba yan?
Hmm, di ba? Hmm, pusa, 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 pusa. Hmm. Hmm, ang dog namin si Sassy. Buntis. Very good. Para may bantay. Yan mga katindahan. Diba? Ang ganda ng ating display. Yan. So, eh mga katindahan, sa part na yan, medyo madilim kasi ano, kanina kasi maaraw, mainit sa labas. So, binaba ko muna yung harang dyan sa labas. Yan. Tapos dito, yan, isa lang yung ilaw na nakabukas banda rito. Point. Kasi nga, wala namang masyadong ano, mga customer. Pag may tao, saka lang kami nagbubukas ng ilaw dito banda. So, dito palagi yung, yan, dito sa area na to, yung palaging may ilaw, mga katindahan, kasi nga, dito yung madalas na may mga bumibili. Yan, so dito yung talagang ano, ito yung part na akala may ano, nasa department store kasi dito lagi may pumipili. Diba? Ito na naman mga katindahan yung table natin, no, diba? Kakaligpit ko lang ito mga katindahan, pero tingnan nyo naman. Ibang klase na naman ang ating ligpitin ngayon, diba?
Pero nga mga katindahan, di ba, sabi nga, kapag kung marami yung ating ligpitin, ibig sabihin, maraming bumibili, di ba? Kaya nga, kapag ka ganitong makalat yung ating tindahan, magulo, ay magpasalamat tayo mga katindahan dahil dahil nga sa meron tayong nililigpit kaysa naman dun sa ano, dun sa sobrang linis nga ng ating tindahan, di ba, sobrang organized, eh, ibig sabihin marami tayong oras para magligpit. <laughs> Oh my God, di ba? Pero kung ganito nga, parang alam mo yun, halos parang hindi na tayo makapagligpit ng tindahan, ibig sabihin, eh maraming gawa. Bukod sa pag-assist sa customer, nagdi-display pa tayo ng mga paninda, nagpe-presyo, may magmamaya-maya, may magpapaload, maya-maya may magpapa-Gcash, o kagaya nito, maya-maya, kailangan ko pa itong gupitin isa-isa, di ba? Kasi mahirap naman kapag kayong nandyan na yung customer, tapos saka pa lang natin gugupitin, di ba?
Ano mga boxer dito?
Boxer meron po. Oh, ah!
Saan boxer?
singkwenta. At habang ang mga katindahan na may bumibili, ganyan, ay sinasabayan ko na rin yan ng mga pagliligpit mga katindahan para hindi sayang yung oras, di ba? Yan, merong nag-i-inquire ng, ng pagpaparepair ng cellphone kay mister ko kasi nga isa na rin yan sa kanyang mga sideline, o di ba mga katindahan? Kaya naman, ayan talaga naman kami dito eh, sari-sari na mga katindahan ang aming mga um, alituntunin dito sa ating tindahan. Yan mga katindahan. Ay, maambon pa rin talaga. Kaya lang madilim kasi. Tanggalin na natin yan. Kabit na lang natin mamaya pag umulan ulit. Ambon lang naman kasi. Diba? Oh, parang manager si Yawa. Alin?
Ano size nito?
one hundred yan. Dragon.
eleven? Eh, fourteen?
Makichika muna tayo ng bahagya.
Nakaraan, nagtanong ako rito kay Mister mo ng ano, ice box.
Oh, wala pa oh.
Wala pala kayong ice box. Eh, kailangan sana na rin sa ano, sa
Ano bang ice box? Yung cooler?
maliliit lang sana yung
Ay, ah, yung parang yero.
mga ice
Ay, yero.
Yung ano, yung pang styro.
<laughs> Ano ba? Styro. Magkatunog man kasi. Yeah, styro.
Yun, sabi niya, wala pa nga daw sa order.
Oo, oh, wala pa. At sa mga oras nga na ito mga katindahan ay nakapagsara na kami dahil medyo gabi na, mga alas siyete na yan mga katindahan. At nagsimula na nga kami maglagay dyan ng lamesa para nga makapagtupi na kami nung pinalabhan namin ng mga uniform mga katindahan. Yes! Pinalabhan namin itong aming mga panindang uniform mga katindahan dahil hindi naman ito sobrang duming-dumi. Pero syempre di ba hindi maiwasan yung mga alikabok, ganyan. Tas yung iba mga customer kapag kapipili, hindi binabalik sa plastic. Kaya ang tendency is nadudumihan talaga yung iba, lalo na ito mga katindahan, puting-puti, di ba, mga uniform. So kailangan talaga syempre presentable sa mga customer. Tsaka ito, in-advise ko naman ito sa maglalaba na huwag masyadong kusutin. Talagang halos, alam mo yun na kahit ibabad lang is pwedeng-pwede na siyang kahit ibabad lang kasi nga hindi naman sobrang dumi at matatanggal din naman kahit sabon-sabon lang. Ayan.
At ito na nga mga katindahan yung ating mga nagamit na hanger dyan sa mga uniform. O di ba ang dami-dami, isang drum mga katindahan. So ganyan talaga karami yung mga uniform na yan mga katindahan. Akala mo lang sa uh, video ay maliit pero ay grabe. Ang sakit sa likod, talaga mapapasayaw ka. <laughs> Yan mga katindahan. So ang ginagawa ko nga dito is tinutupi ko muna lahat. Tapos pag, pag matapos ko nang tupiin ito lahat mga katindahan, saka ko na lang paghihiwa-hiwalay yung mga sizes. Yan, kasi ano, ang dami nito mga katindahan. Talagang ito yung mga, ano nga, yung mga, syempre, yung sa tindahan, mga naalikabukan, ganyan. Tapos, syempre, alam mo yung mga mababait natin ng mga customer pag pumili, hindi na binabalik sa plastic, di ba? Struggle is real sa mga ganyan mga customer. Lahat bubuksan. Tapos, hindi ibabalik ng maayos. Di ba? Yung iba, nahulog na. Eh, dahil nga, syempre, magpapasokan na mga katindahan. Kaya, ito, talagang kailangan na natin itong uh, mapagtuunan ng pansin, di ba? Para naman makabenta tayo ng mga uniform. At sa mga oras nga na ito mga katindahan ay ayan, at tutulungan na ako ng mister ko sa pag-asikaso nitong mga uniform. Kaya lang parang iba yata ang gustong asikasuhin.
Hi, vlog. Kaya pa. Kami dito ba? Hmm? Ilang take to may isa lang.
Nakakatuwa 'di ba mga katindahan kapag ka yung may katuwang ka sa paghahanap buhay, 'di ba? Alam mo yun na alam mong nagsusuportahan ka sa isa't isa. Sarap kaya sa pakiramdam mga katindahan. Pinaka-bonding na rin namin itong mga katindahan, 'di ba? Na halimbawa makakapag-usap kami ng kung ano yung mga pwede pa namin gawin, ano yung mga pwede namin planuhin sa tindahan, sa pamilya, sa araw-araw, 'di ba? Nakakatuwa mga katindahan kapag ka ganito dalawa kayo nagtutulungan. Hindi ko na nga rin alam mga katindahan kung bakit kami tawang-tawa dito sa video na ito, pero
<laughs> Gago talagang ilaw niya. Gago ilaw yun.
yan mga katindahan, ako, nang oras na to. What time is it?
Twelve.
Mm-hmm.
Two.
Nakapipindot pala ng ano. twelve fifteen in the morning. It's five o'clock in the morning. Josh. Yan, twelve fifteen. Kakatapos lang namin.
Pakita mo talaga.
Mm-hmm. Kakatapos lang namin mga katindahan. Di ba?
Mga katindahan, tulog na ako.
<laughs> Makakatulog na rin kasi grabe. Sakit ng likod. <laughs> Ah, ay, nga, kakaano. Ayan na yung mga tas bukas. Eh, sa bukas na namin yan i-display. Ayusin. <laughs> Di ba? Sabog-sabog na mga katindahan. Oh. Yan, tutulog na muna tayo. <laughs> May bukas pa. At eto na nga mga katindahan, ayan, na tayo nakagising na, nakabangon na, at na-prepare na nga natin itong mga uniform. Kumbaga na-repack na natin mga katindahan. So pinagsama-sama na namin sa, dyan sa malaking plastic, at ang sukat nga niyan ay twenty by thirty. Yan, pang repack bags and plasticware yung nakasulat namin dyan. Pero pwedeng pwede rin naman yan sa ganitong mga uniform, di ba? Para transparent, kitang-kita natin yung loob. So madali natin na siyang i-display dito sa tindahan kapag ka nga may time na tayo na mag-display ng mga uniform. O, diba? O, paano ba mga katindahan? Hanggang dito na lang muna itong ating video. Yan. So, magtitinda muna tayo dahil panibagong araw na naman nga ito ng ating buhay manininda, diba? So, hanggang dito na lang muna mga katindahan for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!